Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat mga kamami. Kumusta na kayo mga kamami? Kumain na po ba kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, meron akong imamarites sa inyo dahil din po ito ay namarites sa akin. Mga kamami, ito po ay sabon na sa tingin natin ay napaka-ordinary sabon lamang niya mga kamami. Sa tingin natin, o hindi siya makakatulong sa ating balat. Ako rin po ganoon ang tingin ko sa kanya before, dati po. Pero meron po nagmarites sa akin mga kamami. Meron po nagbigay impormasyon about sa sabon na ito, kung gaano siya kaganda at kung gaano kailangan din ng ating skin. Lalong-lalo na mga kamami sa mga kaedad ko, fifty-seven, kaway-kaway dyan mga kamami. So, mas kailangan natin ang sabon na ito para lalong ma-moisturize niya ang ating balat. So, naihihiwagahan na kayo kung anong sabon ito mga kamami. Madalas natin itong nakikita sa mga grocery store pero hindi natin ito pinapansin dahil nakatuon ang ating mga mata mga kamami sa mga pampaputing sabon. Walang masama mga kamami kung gusto natin bumili ng mga pampaputing sabon. Pero pwede natin siyang idagdag sa ating grocery, groceries list ang sabon na ito. Ano nga ba ang sabon na ito mga kamami? Ano nga ba ang magagawa ng sabon na ito sa ating balat? So ito na mga kamami, ipapakita ko na at ipapakilala sa inyo si Dove Pink Soap. Ito siya mga kamami. Ito po si Dove Pink Soap. Napakaganda po ng sabon na ito. Tapos mga kamami, napakamura, affordable price. Kayang-kaya ng bulsa natin. Ito ay nagkakahalaga siya ng fifty-seven pesos. May babasahin ako mga kamami. Ito ay nakita ko sa aking pagre-research. Ito po. Sandali lamang po ito mga kamami. Gusto ko lamang pong ibahagi sa inyo para nang sa ganoon, uh, nasa sa inyo po kung gusto po ninyo siyang itry na gamitin sa inyong balat. What is the difference between pink Dove and white Dove soap? Dove Pink is different. It helps retain your skin natural moisture rather than stripping it away. With its one-fourth moisturizing cream formula, you can now start your moisturizing regime in the shower itself. This gentle cleansing formula gives you softer, smoother, and glowing skin. Yan ang gagawin ni Dove Pink. Meron pa mga kamami.
Is what are the benefits of Dove Pink? That's because Dove isn't a soap, it's a beauty bar formulated with mild cleanser that care for skin as you cleanse. This moisturizing bar helps deliver nourishment and leave your face and body feeling soft and smooth and looking more radiant than ordinary soap does. Oh, tingnan natin pa po yung iba mga kamami. Is Dove Pink good for the face? Dove Pink Beauty Bar contain all ultra mild cleanser which doesn't strip skin of hydration like a regular soap bar can. Mild enough to be used on your face, body, and hands, it's the perfect addition to your daily skin cleansing routine. O, tingnan po ninyo. Ayan pa po. Made with, ay, ito po nabasa ko na. Ayan po mga kamami, Dove Mild Cleanser help skin retain its natural moisture, which help keep skin hydrated, and Dove Beauty Bar even help replenish skin natural nutrient that can be lost during the cleansing process. Use your beauty bar as a facial cleanser or as a gentle skin cleanser for your body and hands. Ayan po mga kamami, pwede rin po ito sa mga sensitive skin dahil po ito kapag ginamit ninyo mga kamami, parang kapag binanlawan ninyo, parang meron siyang oil na naiiwan sa inyong balat. Opo. Dati po ayaw na ayaw kong gumamit ng sabon na ito dahil nga po mga kamami, ano po yung kapag nagbanlaw ako, parang laging may naiiwan na langis sa aking balat. Yung po pala ay malaking maitutulong niya sa aking skin na hindi ko noon maintindihan. Kasi noon mga uh, edad ko forty ako, lagi akong binibigyan ng Dove soap, kaya lamang po hindi ko siya <laughs> ginagamit. Opo, kasi kapag binabanlawan, binabanlawan ko sa aking katawan, parang lagi pong may oil na naiiwan. Yung po pala ay pinapanatili niyang uh, moisturizer, ay pinapanatili niyang moisture ang ating skin. Yun po. So mga kamami, ito po ay napakamura lamang, kayang-kaya po ng ating budget. So syempre pwede natin pong, pwede tayong gumamit ng whitening soap. Kung ano po yung ginagamit niyong whitening soap. Tapos po, pagkatapos niyong banlawan yung whitening soap sa inyong katawan, pwede po ninyo itong gamitin pangalawa. Opo, ako po ganon ang aking ginagawa. Siyempre po, una po nagsabon ako yung pampaputing sabon. So after binabad ko yun, babanlawan ko mga kamami. So kapag nabanlawan ko na po yung sabon na pampaputi sa aking katawan, nabanlawan ng husto ang aking katawan, Ito po ang sinusunod ko mga kamami. Ito ang susunod na gagamitin. Ang ginagawa ko po, binababad ko po ito ng five minutes sa aking body. Isang minuto po sa aking mukha. Opo mga kamami. Kasi po ito, uh, hindi po mangangati ang inyong balat at hindi rin po hahapdi ang inyong balat. Napaka-mild lamang po mga kamami. So ipapakita ko rin po sa inyo ang kanyang itsura. Siyempre po, ito po, kulay pink po. Ito po ay ginagamit ko, pinatuyo ko lamang po, ayan. Uh, ginagamit ko na po ito, kaya lamang po, gusto ko kapag pinakita ko siya sa, sa inyo ay talagang dry na dry siya kasi po, para makita po ninyo, ayan po. Gamit na po siya mga kamami. So, napakaganda po ng sabon na ito. Siyempre, nagtataka kayo mga kamami. Bakit ba ang dami kong sinusubukan na sabon? Siyempre po mga kamami, marami po akong sinusubukan na sabon. Marami din rin po ako nire-review sabon. Pero, pero siyempre mga kamami, hindi po lahat ng mga sinusubukan na ginagamit ko ay nahihiyang sa aking balat. Minsan po nagkakaroon din ng problema ang aking skin dahil nga po minsan hindi po nahihiyang sa aking balat ang mga ibang sabon na aking ginagamit. Opo mga kamami. Kagaya po nito mga kamami, ito po ay napaka-mild. Napakaganda po niyang gamitin mga kamami. So mga kamami, hindi po kayo manghihinayang na bilhin ito sa halagang fifty-seven pesos. Mapapanatili niyang uh, moisture ang inyong balat, yung fresh, yung hindi dry, yung hindi siya parang kumukulubot na napaka-dry. Mapapanatili niya po itong hydrated at saka moisture. Opo. Ito po ang maganda kay Dove. Talagang kapag ginamit po ninyo siya, kung halimbawa ang ginamit ninyo ay Kojic, after nyo magbanlaw ng Kojic, syempre po pag natuyo sa, uh, after nyo magpatuyo, makikitaan po ninyo may nagda-dry po ang inyong balat. So, ito po ang isunod ninyong gamitin mga kamami. After that, babanlawan po ninyo after five minutes or three minutes. Depende po kung ilang minuto ninyong ibababad sa inyong body. Ako po three minutes. Opo. Alam po ninyo, walang, walang masama kung subukan natin ang mga ibang sabon. Kagaya ko po, ang dami ko nang nasubukan ng mga sabon. Pero yung mga iba po talagang hindi nahiyang sa akin. So hindi ko na po ginamit ang mga yun dahil po nagkaroon ng hindi maganda resulta sa aking balat. Kung minsan nangingitim ang aking skin or kung minsan naman po sobrang nagda-dry. So hindi po lahat ng aking mga nare-review or aking mga ginagamit ay nahihiyang po sa akin. Merong pagkakataon na hindi po nahihiyang. Opo mga kamami. So mga kamami, sana po makatulong sa inyo si Dove. Ito po ay napaka-mild lamang niya. At ang Amoy po niya ay napaka-mild din po, parang amoy baby. Kapag ginamit po ninyo siya, parang amoy baby po ang sabon na ito. So sa mga gustong mag-try po, napakamura lamang po niya, halagang fifty-seven pesos. Kahit saan supermarket, butika, makakabili po kayo nito. So mga kamami, sana po ay nagustuhan nyo ang video nito. At sana po ay makatulong ang video nito sa mga dry skin po. Pwedeng pwede po ito sa inyo. At sa mga gustong magpaputi at ayaw gumamit ng matatapang na pampaputing sabon, pwede rin po ito mga kamami. Pwede po ninyo itong gamitin. Pero syempre mga kamami, walang instant na kapag nakaubos kayo ng isang bar, syempre gusto nyo mahanapan na ninyo na napakaputi na lang inyong balat. Walang ganoon mga kamami. Walang instant. Ito po ay gagamitin consistent, araw-araw, tuwing maliligo, umaga at gabi. Pero ngayon po dahil summer, naliligo po ako tatlong beses sa isang araw. Ganon mga kamami. So, depende pa rin po sa inyo kung gaano ninyo siya katagal gamitin, kung, pa, kung gaano ninyo siya katagal ibabad. So, isinishare ko lamang po sa inyo ang aking personal experience at ang uh, paano ko siya ginagamit. Although, syempre po, iba-iba po ang skin, skin type natin. Ako po, ang skin type ko po ay oily, pero ginagamit ko pa rin po siya. Hindi naman po masyadong lumalabas yung pagka-oily ng aking balat dahil po meron po akong ipinapahid sa aking mukha. Opo mga kamami. Ayan mga kamami, sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video nito at sana po ay makatulong sa mga may problema sa balat, lalong-lalo na po kung ang inyong balat ay dry skin. Makakatulong po ang sabon na ito na si Dove Pink. Ayan po. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat, sa mga nagko-comment sa aking uh, mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa aking mga subscriber at sa mga non-subscriber, shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayong lahat. Sana po ay patuloy po ninyo suportahan ang aking munting channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para po na sa ganoon ay ma-update ko po kayo sa mga bagong i-upload kong video. So mag-ingat po tayong lahat at huwag kalilimutan magpahid ng sunscreen protection para na sa ganoon po ay hindi umitim ang ating balat. So napaka-importante po ng sunblock or sunscreen sa panahon ngayon dahil po ang panahon natin ngayon ay napakainit. Opo mga kamami. So mga kamami, see you next vlog. God bless us all po. Bye! God bless us all po. Thanks for watching.